Hello mga mi. So, uh, kagapon, hapon na kami nag-abot, no. So, amo ning aton nga nabakal nga ref. Amo ni siya mga mi. Nan, kag ang dalom. Ayan, oh, di ba? So, bali ginpaobrahan ko lang siya kay Papa sang bulutangan mga mi. Kag amo ning aton nga kanami sa iya. Hmm. Diba? So, kanami lang sa iya mga mi, no. Uh, kanami man sang bili niya. <laughs> Pero sige lang, instead tani nga ang akon nga ipahimo, this time ang amon nga kusina, kay wala pa gid naayos ang kusina namon. Bali, ginuna ko na lang gid ang ref naton mga mi, kay kabudlay kung may ga-order sa aton sang mga cake, no. Kabudlay nga wala kita sang gamiton. So, bago lang man ko nag-start sang amon nga pagluto-luto sang cake mga mi. So, amo na. Kunya kinanglan gid naton ang aton nga refrigerator. So bali dapat tani mga mi may ato to nga style sang ref nga amo man siya kadako, pero pang business yung mga parang ano dito, yung mga steel yung lagayan. Pero sabi ko ito na lang yung anhin ko, bilhin ko, kasi parang gustong gusto ko yung kulay niya. At of course naman, ang ganda naman kasi. So, yung brand ng ating ref ay Panasonic at makini daw ito sa kuryente, no? Yan lang mga mi. So, bali tatanggalin lang natin to mga mi, yung mga blue, yung mga ganyan. Then, start na natin to ng, i-on na natin to for two to three hours bago lagyan natin ng ating mga ilalagay. So, yan lang mga mi. Thank you so much for watching, no? Hmm, diba? So, wala muna. Ito muna yung ininvest natin. So, next time na lang ulit yung ating kusina. Yan lang for today's video. Bye!